Ang taong ito ay nagmamahal sa iyo ng may intensidad na maaaring hindi mo lubos na maintindihan. Ngunit may madilim na bagay na umiiwas sa inyo, isang lakas na kumikilos ng tahimik at ninanakaw kung ano ang meron kayo. Ramdam mo ito, hindi ba? Nasa kilos niya, sa tingin na iba na sa dati. Kung hindi ka kikilos ngayon, baka mahuli ka na. Ang taong ito, na nagmamahal sa iyo ng bawat bahagi ng kanyang sarili, ay hinihila palayo at kailangan mo itong harapin. Hindi lamang ito isang pakiramdam, ito ay totoo. May nagbabago, isang bagay na maaaring iniitsapwera mo, ngunit unti-unti nang sinisira ang pagitan niyo. Maaaring takot, maaaring sama ng loob o kahit isang bagay na hindi niya ganap na nauunawaan. Ngunit alam mo, sa kaibuturan mo, na nangyayari ito. At ang masama ay, kung hindi ka kikilos, ang paglayo na ito ay maaaring maging permanente. Ang kanyang katahimikan, ang mga salitang dating madali lang sabihin at ngayoy tila mabigat. Napapansin mo ang mga pagbabago, ngunit maaaring nag-aalangan ka. Baka natatakot ka sa kung ano ang iyong matatagpuan kung pipiliin mong harapin ang katotohanang ito. Ngunit hayaan mo akong maging direktang magsalita sa iyo, kung hindi ka magbibigay ng posisyon, kung hindi mo haharapin ang di nakikitang lakas na ito, mawawala siya sa iyo. At kapag nangyari iyon, babalikan mo ang lahat ng sandaling pwede sanang may nagawa ka, ngunit wala kang ginawa. Hindi ko eksaktong alam kung ano ang kumikilos laban sa inyo. Maaaring mga pagdududa niya na hindi niya alam kung paano ipapahayag. Maaaring mga bagay na iniiwasan niyong pag-usapan. O baka isang pakikibakang panloob niya, isang bagay na wala siyang sapat na lakas para magapi mag-isa. Ngunit ang mahalaga ngayon ay kung paano ka tutugon. Maghihintay ka ba hanggang huli na ang lahat, o mag-aalok kang maunawaan kung ano ang nangyayari bago ang pag-ibig na ito ay maging isang masakit na alaala? Kailangan mong magmasid. Hindi sa ibabaw lang, kundi ng malalim. Pansinin ang mga detalye na dati hindi mo pinapansin. Ang mga matang umiiwas sa'yo, ang mas malamig na tono ng boses, ang pisikal o emosyonal na distansyang lumalayo bawat araw. Bawat isa sa mga senyales na ito ay isang tahimik na paghingi ng tulong. Hindi siya hihingi ng tulong ng direkta, dahil baka ni hindi niya alam na kailangan niya ito. Ikaw ang kailangang gumawa ng hakbang. Ikaw ang kailangang magpakita na mahalaga siya sa'yo upang ipaglaban ito. Magiging mahirap. Masasaktan ka. Pero hayaan mo akong tanungin ka, handa ka bang mabuhay nang wala siya? Handa ka bang magising araw-araw na alam mo na may magagawa ka sana, pero pinili mong magstay na lang? Kung hindi ang sagot mo, oras na para kumilos. Ngayon, hindi bukas, hindi kapag maginhawa na. Ang oras ay tumatakbo laban sa'yo. Ano ang magagawa mo? Magsimula sa pagiging tapat. Makipag-usap sa kanya, walang maskara, walang paligoy-ligoy.
Sabihin mo ang nararamdaman mo, ang napapansin mo. Huwag kang matakot na magmukhang marupok, sa totoo, ang pagiging marupok ang magpapakita sa kanya na handa kang ipaglaban ito. Itanong mo kung ano ang nangyayari. Pero maging handa kang makinig, talagang makinig, walang putol, walang panghuhusga. Dahil baka kung ano ang sasabihin niya ay hindi madali tanggapin. Baka ito ay isang bagay na huhamon sa lahat ng paniniwala mo tungkol sa inyong dalawa. Pero kung nais mong iligtas ito, kailangan mong maging handa na harapin ang katotohanan, gaano man ito kahirap. At tandaan mo ang isang bagay, hindi sapat ang pag-ibig mag-isa. Kailangan ito ng aksyon, ng pagpapahalaga, ng patuloy na pansin. Ang pag-ibig na walang pagsisikap ay mawawala, maglalaho. At eksaktong ito ang nangyayari ngayon. Mahal ka pa rin niya, pero ang pagmamahal na iyon ay nasasakal, nadururog ng isang bagay na kailangan niyong tuklasin at harapin magkasama. Handa ka ba para dito? Na harapin ang discomfort, na labanan ang mga takot at kawalan ng katiyakan na dala ng sitwasyong ito. Dahil dito nakasalalay ang kinabukasan niyo. Ito na o wala na. At nasa iyo lahat ang pagpili. Huwag mong asahan na ang mga bagay ay maaayos ng mag-isa. Huwag maniwala sa maling paniniwala na ang panahon ay nagpapagaling ng lahat. Ang panahon, kung hindi sinasabayan ng pagsusumikap, ay lumilikha lamang ng mas maraming distansya. At kung hahayaan mong kumilos ang puwersang iyon ng walang paglaban, mananalo ito. At alam mo kung ano ang mangyayari kapag nanalo ito, kukunin nito ang pinakamahalagang bagay na mayroon kayo. Ngayon, tingnan mo ang loob ng iyong sarili at itanong, ano ang handa mong gawin para sa pag-ibig na ito? Ano ang handa mong isakripisyo, harapin, para hindi siya mawala? Dahil kung hindi ka kikilos, may ibang tao o bagay na pupuno sa iyong lugar. Yan ang realidad. Lantad, direkta, at hindi maiiwasan. Kaya, gagawa ka ba ng aksyon? O maghihintay ka hanggang sa maging masakit na alaala na lamang siya ng kung ano ang maaaring nangyari? Nandyan ka pa rin, binabasa ito, dahil alam mong ang bawat salita ay nagdadala ng katotohanang ayaw mong harapin, pero kailangan mo. Mahal ka pa rin ng taong iyon, pero ang pagmamahal sa sarili nito ay hindi mabubuhay ng walang aksyon. Hindi sapat na maghintay lamang na sabihin niya sa iyo kung ano ang mali, dahil, sa loob-loob, baka hindi niya rin magawang ilahad sa mga salita ang kanyang nararamdaman. At ang pinakamasakit na katotohanan. Habang mas nag-aalinlangan ka, mas lumalakas ang tahimik na puwersang iyon. Ngayon na ang oras para maging matapang. Hindi ko sinasabi ang tapang sa bayani ng mga nakamamanghang kilos o pampublikong deklarasyon. Ang tinutukoy ko ay ang lakas ng loob na tumingin sa mga mata niya, nang hindi iwas, at tanungin, ano ang nangyayari sa atin? Paano ko matutulungan itong ayusin? Mukhang simple, pero ang lakas ng mga salitang iyon ay maaaring maging pagkakaiba sa pagitan ng pagsagip o pagkawala ng lahat.
Huwag ipagpaliban ang pag-uusap na ito dahil bawat sandali ng katahimikan ay isang dagdag na bloke sa dingding na naghihiwalay sa inyo. Kailangan mong maging handa na marinig ang mga bagay na maaaring makasakit sa iyo. Maaaring magsalita siya tungkol sa isang bagay na nagawa mo nang hindi mo namalayan. Maaaring nakakaranas siya ng mga problema na walang kinalaman sa iyo, ngunit umaapaw na sa inyong relasyon. O maaaring nagsimula na siyang magtanong tungkol sa lahat ng bagay, ang pag-ibig, ang hinaharap, ang landas na inyong pinili. Ano man ang dahilan, kailangan mong makinig, hindi para sumagot, kundi para maintindihan. At ito ay nangangailangan ng pagkamay gulang. At narito ang isang abiso, hindi sapat ang usapang ito kung hindi ka handang kumilos base sa iyong narinig. Ang mga salitang walang laman ay magpapalayo lamang sa inyo. Kung sabihin niyang kailangan niya ng mas maraming oras, ibigay mo ang oras na yon. Kung sabihin niyang namimiss niya ang bagay na mayroon kayo noon, ibalik mo yon. Ipahayag sa pamamagitan ng mga kilos na hindi ka lamang interesado sa pagpapanatili ng relasyong ito dahil sa kaginhawahan, kundi dahil naniniwala ka sa meron kayo. Ngunit maging realistiko tayo, hindi sapat ang makinig at kumilos lamang. Kailangan mo ring tingnan ang iyong sarili at itanong, ano ang maaari kong nagawang mali? Hindi ito tungkol sa pag-ako ng lahat ng sisi, kundi ang pagtanggap ng responsibilidad sa iyong mga kamalian. Ang tunay na pag-ibig ay hindi tungkol sa pagtuturo ng daliri, ito ay tungkol sa pagtingin sa salamin at pagpapasyang maging mas mabuti para sa kanya, para sa inyo. Nagawa mo na ba ito? O pinapairal mo na lamang ang pride? At may isang bagay pa na kailangan mong isaalang-alang, maaaring nakikitungo siya sa isang bagay na napakalalim na kahit ang inyong pag-ibig ay hindi kayang lutasin ng mag-isa. Maaaring humaharap siya sa isang panloob na labanan, isang kahungkagan o isang sakit na siya lamang ang makaka-overcome. Kung ito ang kaso, ang iyong tungkulin ay hindi solusyonan ito para sa kanya, kundi maging nasa tabi niya, bilang suporta, bilang lakas, nang hindi pinipilit, nang walang hinihingi. Ito rin ay bahagi ng pagmamahal. Entenda na ang pagmamahal ay hindi nangangahulugang kontrolin. Hindi mo siya maaaring pilitin na manatili, ni dapat mong gustuhin yon. Ang tunay na pag-ibig ay gumagana lamang kapag ito ay malaya, kapag ito ay pang-araw-araw na pagpipilian. Ang iyong misyon dito ay hindi pilitin ang taong ito manatili, kundi ipakita sa kanya, sa bawat kilos, bawat salita, na ang manatili ay ang pinakamahusay na desisyon na maaaring niyang gawin. At ngayon, tatanungin kita, ano ang hinihintay mo? Ang mga dahilan na ibinibigay mo sa iyong sarili, ang trabaho, ang pagod, ang takot na ma-reject, ay hindi magmamalasakit kapag wala na siya. Walang lugar para sa pride sa isang relasyon na nasa bingit ng pagbagsak. Kailangan mong magdesisyon, kumilos o panoorin ang lahat na magkalas. Kung pipiliin mong kumilos, alamin na hindi ito magiging madali. Kakailanganin nito ng higit pa sa nakasanayan mong ibigay. Kakailanganin nito ng pasensya kapag gusto mo ng agarang sagot, pagsisikap kapag pagod ka na, at pagpapatawad, kapwa para sa kanya at sa iyong sarili, kapag bumukas muli ang mga sugat.
Ngunit ganoon ang pagliligtas sa isang bagay na mahalaga. At huwag isipin na ang lahat ay nakasalalay lamang sa kanya. Madaling ibato ang sisi sa iba, ngunit ang realidad ay ang mga relasyon ay parang salamin. Ano ang iyong sinasalamin sa kanya? Nararamdaman ba niyang siya ay pinapahalagahan? Nararamdaman ba niyang talagang nakikita mo siya, o baka siya ay naliligaw dahil iniisip niyang wala na siyang halaga? Kung iniisip mong nagawa mo na ang lahat ng maaari, mag-isip muli. Laging mayroong isang bagay pang magagawa. Ngayon isipin mo ito, isang hinaharap kung saan hindi ka kumilos. Kung saan hinayaan mong lumago ang katahimikan, tumindi ang mga pagdududa, at umalis na siya. Isipin kung ano ang magiging pakiramdam na titingin ka pabalik at mapagtanto na ang mayroon kayo ay sanay na isalba, ngunit pinili mong hindi lumaban. Isipin ang sakit nito. Ito ba ang gusto mo? Dahil kung hindi, ang oras para baguhin ang lahat ay ngayon. Huwag mabola na maraming oras pa. Ang pag-ibig ay hindi namamatay ng isang biglaan, kundi unti-unti, sa bawat sandali ng pagpapabaya, sa bawat kilos na hindi nagawa. Bawat araw na hinahayaan mong lumipas nang hindi hinaharap ang sitwasyon ay isang araw na mas kaunti para iligtas ang mayroon kayo. At isa pang bagay, huwag maghintay ng perpeksyon. Hindi mula sa kanya, hindi mula sa iyong sarili. Kayo ay mga tao na may mga kahinaan, takot, at kawalang katiyakan. Ang mahalaga ay hindi pagiging perpekto, kundi pagiging naroroon. Ipakita sa kanya na handa kang harapin ang anumang bagay para lamang kayo maging masaya ng magkasama. Ngayon, mananatili ka bang nakatayo dyan, o lalaban ka para sa kung anong pwede pang iligtas? Dahil sa huli, ikaw lang ang maaaring magdesisyon. Kung nandito ka pa rin, ibig sabihin alam mo na bawat salita ay may bigat ng katotohanan. Ang laban na kailangan mong harapin ay hindi laban sa kanya, kundi laban sa katahimikan, kapabayaan at oras na patuloy na tumatakbo. Sa bawat segundo na lumilipas, lalong lumalayo ang agwat, at kung hindi ka kumilos, ang hindi nakikitang lakas na yan ang magwawagi. Lagi itong nananalo kapag nakatagpo ng puwang, kapag pinatatag ng pagkawalang aksyon. Ngayon gusto kong isipin mo ang mga sandaling bumuo ng kung anong meron kayo. Isipin mo ang mga tawanan, ang mga pag-uusap na inaabot ng oras, ang mga tingin na nagsasabi ng higit pa sa anumang salita. Ang mga alaala na ito ay hindi lamang mga gunita, paalala ito ng kung ano pang pwede maging. Pero magagawa lamang iyon kung gagawa ka ng aksyon. Napansin mo na ba na ang paglayo ay hindi nangyayari ng biglaan? Dumarating ito ng dahan-dahan, tulad ng ulap na unti-unting nagtatakip sa lahat hanggang sa hindi mo na makita ang daraanan. Marahil sinusubukan mong maniwala na isa lang itong yugto, na mag-aayos ang mga bagay sa kanilang sarili. Pero alam mong hindi ito totoo. Ang mga relasyon ay hindi naayos ng kusa. Nangangailangan ang mga ito ng pagsusumikap, dedikasyon, at, higit sa lahat, tapang.
Tapang na lumabas sa iyong komportableng lugar, aminin ang iyong mga pagkukulang, harapin ang kanya nang hindi tumatakbo. Tapang na isantabi ang kayabangan at maging bukas. Dahil ito ang hinihingi ng tunay na pagmamahal, bukas sa lahat ng bagay. At hindi ito nangangahulugang kahinaan, kundi lakas. Ang lakas na ipakita sa kanya na handa kang lumaban, gaano man ito kahirap. At maging realistiko tayo, walang mga garantiya. Maaari mong gawin ang lahat ng tama at gayon paman ay maaari niyang piliing umalis. Ngunit mayroong isang bagay na mas masakit kaysa rito, ang paglingon at mapagtanto na hindi ka nag-try. Na hinayaan mong agawin ng takot at pagkawalang kibo ang kung ano sana'y naging isang nakakabilib na kwento. Kung siya ay nasa tabi mo pa rin, kahit na parang malayo, nangangahulugan iyon na mayroon pang bagay na dapat iligtas. Ngunit kailangan mong kumilos ngayon. Hindi bukas, hindi kapag mukhang maginhawa. Sa bawat araw na lumilipas, ang di nakikitang puwersa na humihiwalay sa inyo ay nagiging mas makapangyarihan. At isang oras, maaaring huli na. Nararamdaman mong iba siya. Ang mga pag-uusap ay mas maigsi, ang mga hawakan ay mas kaunti, ang mga tinginan ay mas hindi marubdob. Huwag balewalain ang mga senyas na ito. Sila ay isang tahimik na sigaw para sa atensyon, para sa muling pagkonekta. Ngunit kailangan mong magkaroon ng sensibilidad upang marinig ang sigaw na ito. Hindi sapat ang magtanong kung ano ang mali, kailangan mong maging handa na pakinggan ang sagot at, higit sa lahat, kumilos ukol dito. At kapag sinabi kong kumilos, hindi ko ibig sabihin ang magarbong mga kilos. Hindi ito tungkol sa mga mamahaling regalo o mga nakaplanong paglalakbay. Ito ay tungkol sa presensya, tungkol sa consistency. Ito ay tungkol sa ipakita sa kanya, araw-araw, na mahalaga siya, na siya ay isang prioridad. Na ang meron kayo ay mas mahalaga kaysa sa anumang iba pa. Handa ka bang gawin ito? Handa ka bang ilaan ang kinakailangang trabaho upang iligtas ang relasyong ito? Dahil kung hindi, marahil ay oras na upang aminin iyon sa sarili. Ngunit kung handa ka, huwag mo nang sayangin pa ang oras. Magsimula ngayon. Makipag-usap sa kanya. Hindi sa mababaw na paraan, kundi may lalim. Sabihin mo kung ano ang nararamdaman mo, kung ano ang napapansin mo. Tanungin mo kung ano ang kailangan niya, kung ano ang kanyang hinahanap. Ngunit huwag mo itong gawin habang umaasa ng mabilis o madaling sagot. Minsan, maaari niyang hindi alam eksakto kung ano ang mali. At ayos lang iyon. Ang mahalaga ay ipakita mo sa kanya na handa kang alamin ito kasama niya. At maging handa sa mga pagbabago. Dahil ang pagligtas sa isang relasyon ay madalas nangangahulugan ng pagbabago. Pagbabago ng mga gawi, asal, mga prioridad.
Nangangahulugan ito ng pagbitaw sa ilang bagay upang magbigay daan sa kung ano talaga ang mahalaga. Madali ba ito? Hindi. Pero sino ba ang nagsabing madali ang tunay na pag-ibig? At isang huling bagay, maging handa na tanggapin na hindi lahat ay nakasalalay sa iyo. Maaari mong gawin ang lahat ng tama, at ganun pa man, maaaring hindi pumabor ang mga bagay. Dahil sa huli, ang pag-ibig ay isang pagpili. Isang pagpili na kailangan din niyang gawin. Ngunit kahit papaano, kung gagawin mo ang iyong bahagi, maaari kang lumingon ng walang panghihinayang. Ngayon, tinatanong kita, ano ang gagawin mo? Patuloy ka bang maghihintay at umaasa na ang mga bagay ay maaayos ng sarili nila? O haharapin mo ang sitwasyon ng direkta, taglay ang buong tapang na hinihingi ng tunay na pag-ibig? Dahil sa huli, ang nakataya dito ay hindi lang ang relasyon niyo. Ito ang iyong kakayahan na labanan ang tunay na mahalaga. Ngayon, nasa iyo na. Mahal ka pa rin ng taong ito, pero ang oras ay hindi maghihintay. Bawat sandali ng pag-aalinlangan ay nagpapalayo sa inyo sa isa't isa. Panahon na para kumilos, harapin ang mga bagay na humihiwalay sa inyo, ipakita na ang pag-ibig na ito ay sulit. Tumigil sa pag-aantay na ang mga bagay ay maaayos ng kusa. Gumawa ng aksyon ngayon. Makipag-usap, makinig, magbago kung kinakailangan. Huwag hayaang ang katahimikan o takot ang magpasya ng inyong kinabukasan. At kung ito ay nakaapekto sa iyo, huwag hayaang makalampas ang mensaheng ito ng walang pakialam. Mag-subscribe ngayon sa channel para sa mas marami pang mga pagninilay-nilay na tulad nito, bigyan ng like kung nahipo ka ng nilalamang ito, at ibahagi ang iyong opinyon sa mga komento. Nakaranas ka na ba ng katulad na sitwasyon? Ipagpatuloy natin ang usapang ito. Mahalagang iyong pakikilahok at maaaring makatulong sa ibang tao na harapin ang katulad na hamon. Kaya, gumawa ng kaibahan, parehong dito at sa iyong buhay.